Tapos na kami kumain. Palabas na kami na ng mall. Nag-aaya si Lolo Hari nyo. Punta daw kami kay mama niya. Sige, pumunta na tayo. Pero bili muna tayo ng pasalubong mga sis. Bilan na natin sila ng pasalubong. Bili tayo ng pasalubong, mag-donut na lang daw. Munchkin. Yan na lang. Assorted mo na lang. Assorted na lang. May hinahanap kami kanina, hindi namin mahanap. May hinahanap kaming long sleeve, kaso mas mahal sa loob ng mall. Si Lolo Hari niya na naman yung mag-order <laughs> mga sis. Tignan niyo. Naka-backpack pa yan, no? Di ba? Saan ka galing? Nag-school ka ba? Order lang muna tayo. Punta daw tayo sa kanila. Bisitahin natin si Mama. Mama ni Hari. Ilang, isang buwan na ata siya hindi nakakabisita doon. Alam niyo ba, mga sis, nagtingin-tingin kami sa loob ng mall. Meron ako nakita yung in-order ko sa online, sa Shopee. Same siya ng boots na in-order ko. Pagkatanong namin ng presyo, one five. Imagine mo, <laughs> sa loob ng mall, one five. Pag, pag order ko, magkano lang yung price nun? Nasa two hundred plus lang siguro. Tignan mo ang laki ng difference, one five sa two hundred plus. Diba? Nakakaloka. Same na same talaga siya ng boots na in-order ko sa Shopee. Buti na lang, diba? Kaya mas maganda kung nagtitingin-tingin kayo sa online. Visit nyo branch ng Dunkin' Donut dito sa may Ilaya. Ilaya branch. Complete pa yung mga ano nila, flavors nila ng donuts. Diba? Amoy pa lang. Thank you kay ate sa nag-entertain. Diba? Jolly jolly ni ate. Parang yung katawan niya lang. Charing. Hmm, diba? Baka naman. Sa Dunkin'. For the commute na naman tayo <laughs> mga sisi. Ano, commute lang muna tayo. Diba? Tagal ko hindi nakasakay ng jeep. Nakakamiss. Diretso na ito papunta kay Lolo Hari nyo at sa mama niya. Pagod yan. Hanggang tagal niya naghintay kanina eh. Hello! Kakababa lang namin. Nantok ako mga sis, nabusog ako sa kinain namin kanina. <laughs> Oh, excited ka na ba makita si mama mo? Sagot, ang hina-hina ng boses no.
Mm.
Ang hina ng boses, hindi marinig. Buti nga medyo mahangin, hindi maulan. Wag sana tayong ulanin mamaya pag uwi natin. Nantok ako.
Saglitan naman. Diretso na muna kami kila mami. Doon na kayo maghintay.